So what's up mga ka-idol? So mga katikalon da, mayong aga sa inyo tanan. So amo nagli ang akon nga last part sang akon nga gin ano no. Sa ay first ko gali nga gin obrahan sa vlog. So kalay nilain gid. So nag-obra kami sa vlog so kalay nilain gid nga katol-katol. Katol-katol. So dire amo na sa ginobrahan namon last time di kami nag-acting-acting sang drama sang iya sang Katikalon. Actually, ano na siya mo do, ako si G-Boy last time. Pero amo na sa ang gindrama namon di sa comedy ng gatiniruay kami. Kag action action gid kami. Pero sa part na mo dami ay sa ano kung gusto nyo amon nga makita ang video da. So may ara kami da nga YouTube account sang amon nga Katikalon Vlog dira sa may no. So yara kami da nga sa YouTube YouTube channel sa Katikalon Vlog. So search nyo na, pero ang amon nga profile na upload ko nga akon nga katandem nga si Katikalon Juntia. Pero sa part namon kasi doon kay tungod nga sako siya to. So ginobrahan ko lang sa mga content namon nga pwede man no maobrahan sa part sang akon nga Katikalon. So amo ni sa gitornyo ko eh, ay torta ka mo pakita kong lugar dire. So dali mga kaidol. So dire amo na di ang part sang mga part na di sang mga mga kakahuyan. So palapit lang diya. So amo ni sa may mga ano di, may mga tanom-tanom na di oh. So diri na di natabo sang unang pagkaduling-duling ko. So dali. So dali guys, mga kaidol, so amo ni sa oh. Amo na di ang ang natumbahan ko. So, may mga pampers na da. So kalain gid katol-katol sang lawas ko. Lain da mo lamok. So, hey guys. So, amo na di ang lugar.